Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel. Kung bago kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutan lagi mag-subscribe, notification bell para update ka sa aking mga video. This videos, this video guys, sasamahan nyo kami sa aming pupu aming pupuntahan at nandito na rin kami sa daan na papuntang Malico, San Nicolas. <clears throat> Itong daan guys, pasigsag at pataas itong daan na ito. Mahirap po siyang puntahan kasi nakalula po yung daan niya. Pero masakit na po yung puwet ko dyan. Tinitiis ko lang para lang makarating kami doon sa aming destination na lugar na yan. Ah, huwag kayong tumingin sa likod nyo kasi pag tumingin kayo sa likod nyo habang nakamotor kayo, para kayong nalulula kasi nga pataas po yung daan niya, nakakatakot sobra. Ang ginagawa ko lang dyan guys para hindi ako matatakot dun sa likod ko, pag ako ay tumingin, tinitingnan ko lang yung magagandang daan at magagandang tanawin yung na aking nakikita, yun lang yung aking kinukunan. Tara guys, samahan niyo ako, samahan niyo kami sa aming pupuntahan at makakarating kami sa aming uh, pupuntahan na lugar at sobrang ganda at hindi kami nagsisisi at hindi kami na ano talaga kasi sobrang pagod at sobrang hirap umakyat sa bundok na yan. Nakayanan po namin at nakasinggil lang po kami talaga. Tiis lang po yan guys. Uh, sa isang rider, tiis-tiis lang po yan, lalo na sa likod. <laughs> Sa likod. Ako kasi sa likod lang. Hawak ako, <clears throat> nakahawak ako talaga sa kanya kasi nakakatakot talaga yung daan niya. Tara guys, samahan nyo kami uh, sa aming adventure na ginawa ng aking asawa. At magaling talaga siya <laughs> humawak ng motor kasi nga kung hindi siya ano, matutuwad kami dyan sa sobrang ang daan niya ay pataas ng pataas ng pataas. At lalo ka magwaw sa sobrang ganda ng tanawin niya. Tara guys, uh, makikita niyo ang mga tanawin dito sa Malico, uh, Pangasinan. Let's go!
Sa wakas guys, nakarating na rin kami sa aming pinuntahan. Uh, ito po guys ay Malico San Nicolas, Pangasinan. Ang ganda po ng view niya, sobrang ganda. Ito ay isang bundok. Ang hirap, ang hirap magmotor.
May signal ako asawa.
Nagmotor lang po kami pumunta dito guys. Ang taas pala nito, sobrang taas niya. Sobrang ganda, ah, solve yung pagpunta nyo dito at maganda talaga. At nak-, nak-, naka-, nakapumunta rin kami dito sa shrine. Shrine po ang tawag dito.
Balang.
Yung parang arko ng parang, uh, para siyang Chinese. Yan po ang pangalan niya ay Shrine. Shrine Nicolas, um, Shrine Malico San Nicolas, Pangasinan. Sobrang ganda dito guys.
Anong tambayan?
Kahit po na mahirap, sakit sa puwet. Pero kinaya po namin pumunta talaga dito kasi nga po, ang sobrang ganda talaga, promise. So, yung pagpunta niyo dito at walang pagod, at mawawa-, mawawala ang pagod niyo pag nakarating na kayo dito sa Shrine Malico, Pangasinan.
May kus din sana.
San Nicolas, yon.
Hmm?
Yung daan doon sa school.
And guys, uh, nandito na rin kami, nagpi-picture-picture.
Oh. Init, init.
Meron pa. Pinakatuktok, naglakad.
Ha?
Hindi nakatuktok, naglakad.
Nilakad sila?
Ano, meron ko dyan.
No, may kotse dumaan?
Meron ko dyan. Naglakad yan, papunta doon.
Ay, hindi, malakad na tayo.
Bakit doon yung bahay? Taas.
Nasa bahay nila.
Thank you for watching my video guys. Hanggang dito na lang po yung aking video.
So, ano ko?
Lahat po ay guys, napuntahan po namin yung lugar na <clears throat> magaganda. Una po pinuntahan namin ay road trip to Malico, San Nicolas. Pagkatapos guys, pumunta rin kami ng destination, Daan Katutubo, dawat, tapos Daan uh, View Deck. Pumunta rin kami. Tapos nag-swimming din kami sa sa Mali Avelino Resort. Thank you for thank you guys na gusto niyo aking mga video na ginawa. Uh, huwag niyong kalimutan lagi mag-subscribe, notification bell para update ka sa aking mga video. Thank you guys. Bye-bye.